Ang pag-ihi ng madalas sa gabi ay hindi maganda sa ating kalusugan. Kung sa araw umihi ka ng maraming beses ay okay lang dahil tayo ay gumagalaw. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa aking health and beauty tips. Yung iba ang iniisip dahil lang sa nakainom ng beer. Kahit na uminom ka ng beer, isa or dalawang beses lang yan umihi bago matulog or alanganin ng alas 3 ng madaling araw. At ang isa pang dahilan kung bakit ka naiihi ng madalas sa gabi, yung nakagat ka ng lamok. Hindi mo ngayon siya nagamot, hindi mo siya nalagyan ng ointment. So siyempre, sa gabi na ikaw ay natutulog, kamot ka lang ng kamot, kiskis ka lang ng kiskis sa iyong paa, kung kaya madalas kang bumangon at umihi. Naturalmente lang yun dahil nga kumakati ang iyong paa. Kaya napaka-importante talaga yung naghuhugas muna ng paa sa gabi. At kung alam niyo talaga na nakagat kayo ng lamok at wala kayong ointment, kumuha lang kayo ng salt. At yun lang ang ipangkaskas ninyo at huwag niyong banlawan. Sa mga lalaki na madalas umihi sa gabi, ang problema nila yung prostrate at ang bladder. Nirerekomenda ko sa inyo na pumunta na kagad kayo ng doktor at magpa-check up kayo. Babae at lalaki, kapag problema ay sa ihi, yan ay talagang mainfeksyon. At sa mga babae naman na talagang madalas umihi sa gabi, ito ay nauuwi at napupunta sa UTI, Urinary Tract Infection. Sa sobrang dalas ng ihi, talagang ang makikita nyo na sa huling patak ng ihi ninyo ay ang dugo. Yun ang hindi na maganda talaga. Alam nyo ba na itong sakit na to ay talagang umaatake to sa madaling araw? Kung kaya kailangan na talagang meron kayong first aid. Ang maisasabi ko lang sa inyong first aid ay ang wasabi. Ito ay mabibili sa groceries, kaya lagi kayong mag-i-stock nito dahil ito ay antibacteria. Pag ihi kayo ng ihi ng madalas ay kumuha na kayo ng 1 inch na wasabi, ilagay nyo sa inyong bibig at kumuha kayo ng tubig at inumin. Ang wasabi ay matapang sa sikmura, kung kaya bago kayo mag-take nito ay kumain muna kayo ng konti, maglaman lang ng konting laman sa tiyan at pwede na kayong uminom nito. Ito lang ang first aid na masasabi ko sa inyo, talagang miraculous. Pero magpa-check up pa rin kayo sa doktor para malaman nyo kung ano talaga yung nararamdaman ninyong madalas na pag-ihi sa gabi at pagsakit ng inyong puson. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!